Ayan guys, oh. Punta na naman kami ng Walkwood. Ayan siya, oh. Ayun! Ayun pa yung mga kasama natin iba. Humahataw sila. Go, go, go. Kaya niyo yan. Power Rangers.
Ang usapan, ang takbo ay twenty lang. Pero pag na, naisipan, ayan, sige, karga, kakargahan pa ng kakargahan yan. Malapit na nga lang kami, humahataw pa rin sila. Iba talaga din, ang lakas. Sana all.
Ayan, Igan, ang ating, uh, ating barista for tonight. Ayan, oh. And the assistant is, ayan.
Tinda ng kutsilyo eh.
Ayan, yan, oh. Kagatin. Oh, yun, oh.
Gamitin mo! Gamitin mo ang ngipin mo!
Ayan, yan, yan, oh.
Ano yung ano, isa?
Meron tayong
Ano?
Cinnamon?
Hindi. Di.
Dalawa yung halo eh.
Mm.
Tarapchay pa.
Sa akin.
Good luck sa, sa mga may ano.
iced tea? Iced tea na may gatas?
Dito ano?
T.
Titiyan?
Titi.
Titiyan? Titing ano yan?
T.
Titing ano?
Yan, oh.
Titing ano?
Galing, oh. Oo, galing. Iba din.
Ano yung titing ano?
Oo.
Oh, Maxim, Korean. Titing Korean to.
Sa'yo yan, sa akin.
May Korean.
Dating Korean.
Hmm.
Patay tayo dyan.
Saan?
Ayan, oh.
Bahala ka, saan sa'yo?
Oh. Nagkalabasan na po ng ano. May nilalabas na po dun sa ano, sa loob.
Ito pala yung tenor ko eh.
Ay. <laughs> May ebidensya pa naman, like. You know?
Wala, wala ako, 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 wala, wala, wala akong gatas.
Ha?
Wala, wala akong gatas. Masyado kang matamis, Sir Lai.
Yan mo na, Friday naman bukas eh.
Ha? Ito pala, dapat pala kinukuha ko tong pedal na to eh. Flat na flat oh.
<laughs>
Busy-busy si boss, oh. Nagbababasa na naman niya ng dyaryo.
Pero ano, nag, nag-ano sila, na tawag dito.
Ng Abante. Bulgar.
Gagano na sila oh.
O, di ba? Katatapos sa trabaho, bike naman. Adik.
Hangin ka lang.
Di ba? Hangin lang daw yon. Hangin lang. Kapampangan, hangin. You know? Ayan po.
Wow! Wata!
No, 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 no.
Wag, wag, wag.
Watashi wa! You know? You know? Galing.
Oscar!
Ang bato.
Darna! You know, may pag-ano pa, oh. Kita mo naman. You know? Iba din. Ah, ayan, oh. Bango.
Meron pa naman pinalita sa ano yan, T V Patrol.
Ah, ano na. Oh.
Yung
May kuryente?
namatay sa ano, yung sa milk tea.
Ay, oh.
Ayoko na lang.
Hindi kasi pag ano niya, ang
Hindi, lagi siya kumakain ng milk
Ng kuryente siya.
Hindi.
tea. Umiinom pala.
kasi ganito pa ang nangyayari.
Oh, may saging.
Oscar!
Sino ba si Oscar?
Sus ka na yung ano, yung award ng ano, artista.
Wala akong ano. Wala akong ano po.
Oscar Award.
Pwede man lang yung dalawa.
Kailangan mo na Oscar. Ginagawa mo. Nahalo na to? Ha?
Ayaw makuha sa...
You need to solve to boss.
Oh, mas maganda yung kutsara na.
Oscar!
Oscar, ang bato.
Hindi ka ulit eh. Basta.
Kain na tayo, blurred. Kain tayo. Mo rin ako, boss. Tandaan mo yan. Babalik-balikan mo yung video na yan.
Ano ano yung ano yung
<laughs> Kala ko may gagambit.
May pa, may pagan pa. Ano ka mo yan? Rabulan mo yan. Amo.
Wala mo na.
Rabulan. Pauwi na kami, guys. Tapos na kaming kumain. Nag-dinner ng coffee gel. Ay, coffee ano pala? Coffee latte at saka maruya. Ayan yung iba. Diba? Uwi na tayo. Nasa bike lane. Yes. You know, chill ride twenty-three.